Straight to the point.
Now, aritas tundugang mga isgutanan, mahigala. May gani kay medyo gipahangyo tang Trump gamay. Natay konsuelo di Bobo gamay, ha? Nga ang tariff nga 20% gipahangyo kita, 19% kita. Wa man na sad dakuan Trump day. Mitatay ko gyud sa <laughs> 15% na wala unta ba? Ato na lagi katawa-katawa, mga higala, ha? Kini ni ang ilang meeting dito sa Amerika, mga kahigalaan. Bisag may 15% na unta gipahangyo ba ta bisag mga 5% ba? No, kay doon na masagi sabutan dito, mga higala. Unya of course, isgutan ginang Mutual Defense Treaty. Unya kini ni ang matawag nato, mga higalang kuan. Grabe. Kini maayo po nimo negotiate ni Trump. Believe ko nimo dag negotiation. Ngilngig ni, no? Mantigo gini Trump. In fairness ani niya, mahigala. In fact, sikat ni sa kayo ron sa Middle East. Kay iya mga higalang gibombahan ng Iran pag humagbombay sa okay, pagsabot na mo diha. Nabutang gyud, mahigala ba white choice, mga kagilaan ba ang kinini ang kuan. <laughs> Wa na gyud choice in taon ng Iran, ha? Kay kinini ang ugwa to niya buhata day maggira pa sa Israel hantod ron pa mahuman. Ha? Gibombahan niya may gala gamit sa B-2 bomber. Pagkahuman ang sao, sige Israel, Iran, pagsabot mo. Kini mahigala wa ba ka ni gamita tong kang Lisa no nga mga kaso di <laughs> Beverly Hills pa niya. Diri bong, sabot na bong. Pero kini ni ang in fairness, mahigala, ato lang tagag pagtagad sa daha kay niya ang Mutual Defense Treaty na siyempre may isgutan gyud, mahigala, ug uban pa. Pero ang ato lang ni mababinantayon lang ta kay manimbako ba lang ta. Kini ni ang okay man na ato lang tando-tandoon sa ning Amerika kay sila mga powerful, mga sukit ti paminaw nga nasod, pero di po ta mo kumpiyansa ning China. Kung mahimo di lang po ta, mahigala, nga mo kuan. Padayon lang gyud po itong panag-amiguhay sa China day. Padayon to Mutual Defense Treaty sa Amerika, pero di po na to si pukahon ng China kay delikado masag kaayo, mga kagilaan, og magkagubot, mahigala, kita may maunang mapiktaran din eh. No? Nya para ba'y nag-ung-ung sad, mahigalang problema sa China ug Taiwan? Kini ni ang lisod sa mga apil-apil ta ining kalakiha ron, no? So ang ato nga hinahinay lang ta, ato lang amiguhon ning Amerika niya, amiguhon na po China nga kini ni ang kuan lang po, friendly lang ta. Nganong friendly man ta, wa man tay power kay. Kining wa tay power, mahigalam, poy upoy upoy lang kita na tama sa ginhawa.